Gutom na gutom na ako. So yung ating suka, dalawa, meron akong ganitong suka. Galing ito kay Pinkies. Tsaka meron din akong ganitong suka. Ito yung ginagawa namin. Itong brown na parang tuba ay galing yan kay Pinkies. Tapos, yan. So ang gagamitin natin, huwag na tayong gagamit nito ay. Oo. Kasi may suka naman dito eh. Dito na lang natin yan ilagay. Tapos may suka naman dito. Ito yung, at saka there you go. <laughs> Ang pinaghirapan ko. <laughs> Ang ating tortang talong na it's very, ano, it's very, at saka ito yung ating, ano, ito yung ating sobra. Oh. Saka once again, meron ditong buko. Di ba buko? <laughs> Buko ah. At saka ano yung maingay? Shirley May? Ano po yon? Kuliglig. Maingay yung kuliglig. Saka this one ay guyabano. Okay, let's pray. Wala akong kanin kasi hindi pa naluto yung kanin. Mamaya, mamaya na ako kakain ng kanin. Magbaon ako papunta sa bayan. There you go. Kain na na. Dito ko ilagay. So yung dip natin, ito yung sobra ko kanina. Yung bagoong na may, ano, yung bagoong na may cucumber. Tapos yan, ulitin ko lang, ang lahat ng plato ko ay ganito na. Saka meron akong sartin, oh, di ba? Saka ito yung, yan. Di ba, Laisyo? Nagsibuka. Buka. Papasukin ko muna. Ali, buka, ali, ali. Ayan, ming, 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 ming. Ming, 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 ming. Ali. Ming. Ali ba? Ali. Kaon dire. Pasok, pasok. Sige na ba ito dito, kaon dito.
Guys, ay, buka! <laughs> Bukawa. <laughs> Bukawa sa ba? <laughs> Hunya ra. <laughs> Ay, ming. Ali, ali, buka, ali ba? Ako si Buka touch. Go touch, ali, bibi. Yan. Nilagay ko muna si Buka sa ano, sa loob. Kasi ano eh. <laughs> So yung pinaka-rice natin, this one, ang tawag nito, ang tortang talong. Tapos, ito yung sobra na naubusan ako ng itlog. Ang bango. Okra. Kain. Pasensya na maingay. Ano yun? Kuliglig.
Yung maingay po, kuliglig. Magbaon ako mamaya. Punta sa bayan. Palabasin natin si Buka kasi kawawa. Wait. Hindi naman yung nagutom. Kasi nandun sa loob yung makain. Bok! Nandun naman yung makain mo, Bok. Bakit ka ano, ha? Para kasi itong tao eh. Ang tahuri po is kind of beans. Yung niluluto ko na para siyang ano, basta beans siya, ang kulay niya is off-white. So yan yung tahuri. Okra. Sarap ng okra.
Aman. Uli. Ito ay sa kanila na to. Ito ang ano eh, ang alat. Sobrang alat. Uy, buka! Bakit? Hmm? Hmm? Gutom ka na? Hindi ka naman nagugutom eh. Gusto lang talaga siyang matulog. Basta ganito yung ano niya, ganito yung gestures niya. Gusto niya matulog. Ganyan o ganyan. Ayan, natulog na. Di ba? Hindi to nagutom. Pag ganito, gusto niya magpaganyan. Wow, perfect ang ating ototation. Excuse me. Kain na rin kayo. So, itong niluto kong lahat ng ito, wala itong MSG and asin lang ang pangtimpla ko nito. And, ayan, wala tayong kanin kasi nga, hindi pa naluto yung kanin. And, <laughs> mamaya na lang magbaon ako. Magbaon ako. Ito naman, itong inano ni Paul, ang nilagay niya ano eh, bagoong. Bagoong ang nilagay niya, kaya sobrang alat. Kaya ayaw ko, don't, no, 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 don't, don't. Bagoong yan. Tapos ayan, ayan, sobra ayan. <laughs> Baby box and good night. Close your eyes and sleep tight. Baby box, Bexy Bileng. Baby box is very kilingling. Baby box kikiling. Kikiling ang baby box si Beleng. Leng, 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 bok, chableng. <laughs> Cute talaga. Saka meron pa dito, ayan, mamaya. <laughs> Di ba? Ang cute talaga na aking box si Beleng. Saka this one ay iinumin ko mamaya. Saka this one, ito yung kinuha ko doon. At saka this one, dadalhin ko to. Hinog na eh. Hinog na, hinog na. Dalhin ko to kay mother. Doon sa bayan. At marami pa akong, oh, si Box. So ayan, kain na rin kayo. Ha? At saka once again, yung mga plato ko, lahat na, lahat na. Meron akong mug. Ayan, this one, a mug. Tapos a bowl.
Di ba? Tapos meron pa akong ano, oblong nito. Come here. Ali na, Box. Tingnan niyo si Box. Ay na. Ay na. Na kinas brandy diha. Anuhin kang brandy yon. Diba? Oh, no, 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 no. No, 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 no. This is not for you, baby Box. This is no, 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 no. No, no, no. Shh. Buka naog, naog, naog. Naog, naog. Shh. Naog ba? No, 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 no. No, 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 no. Buka si buka. No, no. <laughs> Naog na, bibi. Ayan, ay umupo bayet. Umupo. Sige na. Iligpit ko lang to. Iligpit ko lang to, ha. Yan si Buka umupo.